Magandang araw, mga mahal kong anak at apo. Halina't magsama-sama tayo ngayon sa isa na namang makabuluhang kwento na tiyak kapupulutan natin ng aral. Ating tunghayan ang alamat ng tandang at ang unang araw. Tapusin natin ang maikling kwento na siguradong may matututuhan kayo. Huwag niyo ring kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel, mga anak. Noong unang panahon, sa isang malayong baryo, ang mundo ay laging balot ng dilim. Wala pang araw na nagbibigay liwanag at ang mga tao'y nabubuhay lamang sa liwanag ng mga bituin at apoy mula sa kanilang mga sulo. Dahil dito, hirap silang maghanap ng pagkain, hindi nila alam kung anong oras sila dapat magpahinga at kung kailan sila muling babangon. Sa baryong iyon ay nakatira ang isang maliit ngunit matapang na tandang. Siya ay kilala sa kanyang malakas na tilaok, ngunit dahil puro dilim ang paligid, walang nakapapansin sa kanyang sigaw. Araw-araw, tilaok siya ng tilaok, ngunit walang nagbabago. Ang mga tao'y natutulog pa rin nang walang tiyak na oras at nagigising din ng walang katiyakan. Isang gabi, nang ang lahat ay tahimik at ang mga tao'y nagkukumpol sa paligid ng apoy, biglang dumating si Bathala, ang makapangyarihang Diyos ng kalangitan. Napansin niya na ang mga tao'y naguguluhan sa kanilang pamumuhay dahil walang liwanag na gumagabay sa kanila. Kaya't nagpasiya siyang lumikha ng unang araw upang bigyan ng liwanag at init ang mundo. Ngunit bago niya ito gawin, kailangan niya ng isang nilalang na magsisilbing tagapagbalita. Isang magigising sa lahat tuwing sisikat ang bagong araw. Marami siyang sinubukan. Ang kalabaw, na malakas at matatag, ngunit sobrang bagal at laging abala sa pagtatrabaho. Ang aso, na tapat at maingay, ngunit madaling maabala at mahilig matulog, pati ang mga ibon sa kagubatan, ngunit wala ni isa ang nakapagbigay ng tamang sigaw upang gisingin ang buong baryo. Hanggang sa napansin ni Bathala ang maliit na tandang. Bagamat hindi siya kasing lakas ng kalabaw o kasing tapang ng aso, siya ay may isang kakaibang katangian. Ang kanyang tilaok ay malakas, malinaw, at may kakaibang sigla. Kahit sa gitna ng dilim, ang kanyang tinig ay umaalingawngaw at umaabot sa malalayong dako. Tinawag siya ni Bathala at sinabing, "Maliit ka man, Tandang, ikaw ang pipiliin kong maging tagapagbalita ng liwanag. Sa tuwing sisikat ang araw, ikaw ang unang magigising at titilaok upang ipaalam sa lahat na tapos na ang dilim at narito na ang liwanag." Kinabukasan, unang sumikat ang araw. Ang buong mundo ay nabalot ng gintong liwanag na hindi pa naranasan ng mga tao. Ang mga bundok ay kumislap, ang mga puno ay kumulay berde, at ang mga ilog ay tila kumikintab sa sikat ng araw. At tulad ng ipinangako, si Tandang ay unang nagising. Tumindig siya, iginilas ang kanyang pakpak, at buong lakas na tumilaok. Tigtilaok! Nagising ang lahat ng tao at sila ay namangha sa kanilang nakita. Ang dilim ay naglaho at ang araw ay nagbigay ng init at saya. Natuwa si Bathala at sinabi, "Simula ngayon, Tandang, ikaw ang magiging tagapagbalita ng liwanag. Sa bawat pagsikat ng araw, ang iyong tilaok ay magbibigay pag-asa sa lahat na may panibagong simula ang bawat araw." Mula noon, sa tuwing magbubukang liwayway, ang tandang ay laging unang gumigising at tumitilaok upang ipaalam sa lahat na tapos na ang gabi at narito na ang bagong umaga. Aral ng kwento, ang alamat ng tandang at ang unang araw ay nagtuturo sa atin na hindi mahalaga kung maliit o mahina ang isang nilalang. Mahalaga ang kanyang papel sa mundo. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang kwento na tiyak ninyong magugustuhan. Mag-iwan ka rin ng komento kung anong kwento ang nais mong ibahagi ko sa susunod. Maraming salamat sa panonood.